Good morning mga dol. So, andito naman tayo sa panibago nating tutorial kung saan ituturo namin sa inyo yung proper ways ng pagtatahi. Para ito sa lahat, lahat na gusto matuto magtahi. Yung mga nasa dressmaking, o yung mga nasa bahay lang na gusto ng libangan, o sa mga gusto magtayo ng negosyo, paano mag-umpisa, o sa trabaho, magagamit nyo sa trabaho. So ituturo namin lahat-lahat mula umpisa hanggang sa matuto kayo magtahi. So tara, umpisa na natin. So una mga dol, kailangan natin ng mga gamit. So yung pinakauna importanteng gamit natin ay kailangan natin ng machine, yung pantahi. Tapos yung sinulid. Yung pangatlo, yung karayom niya. Yan. Importante din po yan, karayom. And then kailangan din natin ng Dixon o pwedeng Crayola pangguhit, roller, at saka ito, lapis, para makapagtahi kayo ng maayos. Once na na-set up nyo na mga dol, yung karayom at saka yung sinulid, yan, buksan nyo na yung machine, on nyo. Tapos bago kayo mag-umpisa, yung presser foot dyan, kailangan iangat gamit ang lifter. Yung lifter makikita sa ilalim ng machine sa may bandang gilid yan. Iaangat mo yan bago mo ipasok yung o ilagay yung tela. Pagkatapos mga dol, dahan-dahan yung aapakan yung pedal. Yan. Yan yung pedal ng machine. Hanggang sa tumakbo na yung machine. Yan, yung tamang pagpasada. Yan. Tapos yung pagpahinto mga dol, yan, babayo lang yung paa nyo. Yan. Apak, balik. Parang ganyan. Yan yung pagpapahinto ng machine. Forward, backward lang mga dol.
Yan naman yung pang reverse mga dol. Yan. Yung ginagamit pang lock. Yan. O paatras. Yan yung pang reverse na ginagamit. Yung pasada nyo mga dol, pabalik-balik lang hanggang sa makontrol nyo yung machine. Yan. Pabalik-balik lang. Yan yung tamang pagpapasada, pagtatahi. So sa mga gustong matutong mga dol, practice lang kayo araw-araw hanggang sa makontrol nyo na yung machine. So sana may natutunan kayo sa video na to mga dol. Maraming salamat.